Another day, another vlog na naman tayo mga kumare ko. At ngayon, kung makikita nyo, kami mag-iina ay pupunta rito kina Kumaring Jubel at Kumaring Ina. At syempre, lulutuin na po namin ngayon ang sampurado. At naabutan namin si Kumaring Ina na nakasakay sa kabayo. At siya ang nagkakayod ng niyog. Kasi matagal na siyang hindi nakakasakay sa kabayo. <laughs> At syempre, naabutan ko rin itong dalawa, si Ate Maret, si Linlin, na nagmamaritesan. At ang mag-asawa ni Juby at ni Gerald na sila ang nagsasalang ng malagkit kasi malagkit ang kanilang pagmamahalan. At dumating na rin si Kumaring Eli na bagong goli, bagong paligo, na mamangok pa. At yan na nga, mag-uumpisa na ang aming feeding time kasi luto na ang sampurado na ilang araw ang inabot, ngayon lang naluto. Kaya eto na, feeding time na tayo mga kumare ko at mga bata.
Meron tayong feeding time, mga bata.
Oh, feeding time, feeding time. Feeding.
Oh, feeding. Hindi ko na ba pupunin kasi mainit ano.
Feeding time.
Oh. Mainit. Tapos pag gusto, babalik. Kami, marami naman yan.
Pwede na yung supsupin pag ano, no.
Ito na, ah, ate.
Naku, baka mapasok ang ating mga dila.
Ate, oh, ito na. Oh.
Iba't ibang uri ng pagkain ng sampurado. Diba ang gagandang krumubo? Bakit kaya bang lulungkot nila? Kulang yata ang bukod tanging masaya kasi masarap ang sampurado. At yan na nga, ako ay umuwi kasi papatulugan ko si Brianna. At pagbalik ko, ayan, naabutan ko na silang nag no no mo no mo. Alam na, Jis. At syempre, ako ay kakanta. Susubukan ko naman kung maganda ba ang boses ko. Kaya kakantahin natin ang hindi ko na mapipigilan.
Na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Hindi ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Hindi ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan pa. Hindi ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka.
At nang maubos na ang isang bote, ayan. At naisipan naman namin magkukumare at magkakatropa ang mag-TikTok. Gagayahin daw namin yung napanood namin sa Facebook, yung dayang-dayang kung saan-saan napupunta. At eto na nga ang nangyari. Nako, hindi mawarian kung ano ang gagawain. Kaya heto, tinuturuan ko sila kung anong gagawain na nila. At bahala na sila kung saan sila pupunta. At yan, ating panoorin mga kumarkoy.
Oh, saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Saan ka pupunta? Ah! Oh, dito naman!
Oh, dito!
Punta, saan pupunta?
Isa lang!
Isa, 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 isa.
Oo, kaya alay!
Ah, ah, ah,
Oh, next, next pare!
Up!
Oh, next! Sino sunod? Oh, ako! Oh, ako, ako, ako! Ako! Oh, next!